Na yung paa. Eh, ayan ang laki. May ongoing kami ng anak ngayong baboy. Tingnan natin guys. Ayan o, yung nakatrapal na yan. So dito kasi sa amin, pag ganitong mga baboy na mga chapsuy, yan, mixed breed. Yan, naka ano lang yan. Nakatali sa ganyan, tapos nakatrapal. Oh. Ayan oh. Ah, nakaapat na siya guys. Oh. Ang galing din ng inahin na ito. Ang lalakas ng mga biik niya. Oh, kakalabas lang yan, mga biik. Pero malalakas na. Hello. Kumusta na mga biik? Ayan oh. Patayo na naman yung inahin. Oh, maliliksi na agad oh. Oh, ayan mo. Putik na putik si Mami Pig. Kasi siya ay ganyan oh, tumatayo. Tapos nagabungkal yan ng lupa dyan. Magaling naman at dito siya sa ibabaw. Kahit ang ginagawa natin, isa rin sa paraan namin, tinatali namin yan sa ganyan. Tapos yung may mataas na part para pag umulan, yung tubig dito lang. So meron pa rin tatambayan yung mga baboy dyan na tuyo. Ah, lalo na itong mga biik, sensitibo kasi ang mga biik sa ulan. Di po pwedeng basta mabasa yan. So yung dito na part, meron din dito. Ayan guys, oh. Isang baboy pa natin. Yan, matagal-tagal pa yun mga anak. So ngayon ulit, kahit papano, nag-umpisa na ng mga anak, mga baboy natin. Dito, meron kaming sa akin, may apat akong inahin. Ito kasama to. Yon, tapos meron pa doon. May mga inahin tayong baboy. Tapos sila mama, meron silang tatlo na inahin. So ito ka inahing baboy ito ni mama na nanganganak ngayon. Yung amin naman, mamaya or bukas siguro, mga sumunod na araw, malapit na rin mga anak. Yung nandun sa kabilang side naman. Sumilong naman doon sa may bayan ng manok sa gilid. Ah, tapos dito muna tayo oh. Ayan naman yung mga baby naming kambing. Yan ang mga baby kambing namin. Ah. Yan mga cute. So asan yung twins ito? Ito. Ito ang twins, di ba? Ito tsaka yan. Ayun, twins yung dalawa. Triplets yan. Yung isa namatay.
Uy, hindi may nakagat tsinelas ko.
So dalawa lang talaga nabuhay. So para naman oh, malakas.
Hindi kinakagat yung tsinelas ko.
Malakas naman sila.
Habol yung tsinelas ko.
Mga kumakain niya ng kuan tsinelas. Oh, siya may isang anak. Tapos yun, may dalawang anak.
Baliktad siya, mama.
Ah, siya yung mami pala. Ito yung mami ng twins. Triplets actually ang anak nito. Twins na lang natira. Dalawa na. Kaya twins na lang. Ayan yung mga kambing natin dyan. Gumagala. So dito. Oh, may mga anak na naman daw. Maglilima na.
Oh, ayun na. Ayun na oh. Lumabas na yung paa guys oh. Ayan na oh. Ayan na yung paa. Thank! Wow, ang galing.
Wala, hindi ko mabuksan.
Oh. Ayan na, laki. Grabe guys, ang laki ng kanya anak. Oy, pakan. Oh, 2, 4, 5. Lima na. Lima na ang biik niya. Galing nitong inahing baboy na ito. Oh. Ang laki ng biik niyang yan. Yung iba, dumating kami, nandiyan na. Oh, ito naman, open na may bibig niya. Walang problema yan.
Matakas pa rin doon.
Kakahinga yan. So, ayan guys.
Hindi ko tuloy nakita.
Lima na. May punasan natin. Punasan natin bibig para makahinga. Didik. Ay, ay. Laki niya guys. Oo. Magaling rin yung inahin na yan kasi nanganak siya. Diyan talaga sa ibabaw. Tapos tumatayo siya. Pang ilang anak na to? Pangatlo? Pang-apat na panganak niya na yan. Tapos iba natin ito. Ito naman yung bahay ng kambing natin. Ayan. Tapos yan, yung mga kambing natin iba. Ayan yung mga baby kambing. May manok dyan, pabo, halo-halo to dito. Mga naka-free range. Ayan, ito kulungan ng baboy. Oo. Meron tayo ditong tatlong baboy. Hello? Uy. Oh, ayan oh. Oh, lalaki na nitong mga to. Oh. Hello? Oh, laki guys oh. Biruin mo, wala pa tong 3 buwan. Pero ganyan na kalalaki. Itong isa, ano pa yan? Isang buwan pa lang mula ng pagkaawat. Ito, 2 buwan mula ng pagkaawat. Ang lalaki na. Oh. Oh, madumi. Kailangan pang ayusan to, liguan. So, ayan. So, dito. Oh, yung iba, ganun talaga. Oh. Mahilig sa mud, yung ibang baboy natin. Oh. Nasa mud, nasa putikan. Nagpuputik sila. Yan ang kanilang swimming. Pero kapag manganganak na, kailangan nating ilagay sa may tuyo na area. Oh, medyo tuyo na space. Ayan. Aba, kumakain na rin itong maliliit na ito. Oh. So, ayan. So, ayan yung mga alaga natin dito sa bukid. So, yun naman, yung inahin baboy namin doon na nag-ongoing yung panganganak. Obserbahan pa natin yan. No, mag-update din tayo kung hanggang ilan yung magiging anak niya. Sa ngayon kasi 5 na. So, tingnan natin kung gaano karami yung magiging anak niya. No, so, ayan, yan po yung update natin mula dito sa bukid. At muli po, maraming maraming salamat po.